So, ayun nga, pagkatapos namin nagpa-receive sa may police station, no, ng kasama ko, ng kapwa sekretarya, ay pumunta kami ng bayan sa may terminal. And namili muna ako, guys, tinapay, uh, groceries, namili muna ako. Pumunta ako ng, um, saan ba ako? Pagkatapos ng mag-grocery guys, iniwan ko doon sa may counter nila with number. Yung mga pinamili ko, iniwan ko doon. And then, pumunta ako doon sa may uh, barbecue house, no? Bumili ako, kaso lang, doon ako natagalan dahil nga, syempre iihawin pa yun. I-grill pa yun, no? So, matagal-tagal tala- ta- talaga siya. Siguro, mga one hour din yun. Pero okay lang din naman kasi para makapag-relax ako, maka, um, ayun. Nung malapit na maluto ang mga binili kong ano, uh, pork barbecue, chicken barbecue, saka ko rin naisip na bibili rin pala ako ng lumi. So, nag-order naman ako ng lumi. Well, hindi pa rin naman natapos yung pag-ihaw. Umorder na rin ako ng lumi kasi parang masarap kumain ng lumi. So, another fifteen minutes ulit. <laughs> Kaya, ginabi na tuloy ako. Pero okay lang yun, no? Pagkatapos kong, um, pagkatapos na naluto ng order ko kasama ng lumi, yes, pumunta na naman ako ng wet market doon sa palengke kasi bumili ako ng ulam doon na hilaw, like karne, isda, et cetera. Bumili ako ng mga uulamin sa morning, like chorizo, um, ham, um, ano pa ba yun? Hotdog. Ayun. And then, katapos nun, Oh, saan na ba ako? Ah, okay. Pumunta na ako ng sa may grocery kasi kukunin ko na yung naiwan kong uh, pinamili, no? So, yun lang naman yung ano ko. Kinuha ko yun yung pinamili ko and pumunta na ulit ako na terminal para maghintay ng pedicab na masasakyan.